Sa ilalim ng administrasyon ng dating Pangulo Rodrigo Roa Duterte ay may isang opisyal na naging makapangyarihang sandata ng pamahalaan laban sa hindi mabilang na kasong kriminalidad at talamak na problema ng iligal na droga. Sa bawat lugar ng kanyang pagtatalaga, tila may hatid siyang presensyang nagbibigay takot sa mga nasa likod ng iligal na aktibidad. Hindi siya simpleng alagad ng batas. Siya ang tila huling baraha o special weapon ng gobyerno na siyang ipinapadala sa mga lugar na kinukubabawan ng sindikato at kriminal na tila hindi na kayang tibagin ng karaniwang sistema. Sa ilalim ng kanyang panunungkulan, ang mga kasong nananatiling hindi masolusyonan ay binigyan ng bagong liwanag, madalas na may kasamang kontrobersya, ngunit laging may resulta. Siya si Police Lieutenant Colonel Jovie Espenido, ang pangalan na tila bumabalot sa anino ng kontrobersya at kabayanihan, pulis na tumatak sa kasaysayan ng Pilipinas. Kilala siya bilang isang makadiyos at masigasig na pulis na hindi natatakot harapin ang pinakamalalaking hamon sa kampanya laban sa iligal na droga. Si Espenido ay naging kilala sa matapang na pagresolba ng mga kaso mula sa pagbuwag ng private armies ng mga makapangyarihang politiko, Martilyo Gang, hanggang sa mga kontrobersyal na operasyon laban sa mga pinangalanang narco-politicians tulad ni na Mayor Rolando Espinosa Senior at Mayor Reynaldo Parojinog Senior
I will ask you again, you ask for the assignment sa Leyte. Namatay ang mayor doon. You ask for another assignment sa Ozamiz, namatay ang mayor doon, si Parojinog. Ngayon gusto mo sa Iloilo kasi si Mabilog has been identified as a protector, mayor. Mabuhi ka siya? Gusto ko nang tanungin kasi ako naman ang pagbibintangan. Ikaw nga nagbaril dyan, tapos ako ang napapublish kung saan-saan eh. Pero if you do the country a favor, I will support you. And we all, Tendal will all go to jail. Do not worry. Just follow the rules of engagement, the requirements of the performance of duty, which you have learned in your P N P A for almost four years.
Si Police Lieutenant Colonel Jovie Espenido ay ipinanganak noong October nineteen, nineteen sixty-eight sa bayan ng San Miguel, Surigao del Sur. Pito siya sa sampung magkakapatid at ang kanyang pangalan ay hinango mula sa pangalan ng kanyang mga magulang na sina Josephine at Vicente. Nagtapos si Espenido ng kursong Bachelor of Science in Criminology at siya ay lisensyado rito. Bukod sa kanyang propesyon, marunong din siya sa electronics at mekanika. Sa kanilang bayan, nagkaroon ng malaking impluwensya ang presensya ng mga miyembro ng New People's Army o N P A na umakit din ang atensyon ng mga sundalo na nagpatrolya sa lugar. Sa kanyang kabataan, nasaksihan ni Espenido ang mga pang-aabuso ng ilang sundalo, kabilang na ang pambubugbog sa kanyang mga kaibigan at pangahalay sa kababaihan. Ngunit hindi naman siya nagagalaw ng mga ito dahil sa pribilehiyong dala ng posisyon ng kanyang mga magulang na kung saan ang kanyang ama ay isang vice mayor at ang kanyang ina ay isang barangay captain. Bagamat protektado siya, hindi niya ikinaila ang epekto ng kanyang mga nasaksihan. Kaya noong administrasyon ni Cory Aquino, nagkaroon siya ng ideya na magsundalo, hindi lamang upang ipagtanggol ang bayan, kundi upang baguhin ang sistema ng mga sundalo na naliligaw ng landas. Bago siya makapagtapos ng high school, hinimok siya ng kanyang mga kapatid na mag-apply sa Philippine Constabulary upang maging bahagi ng militar. Gayunpaman, nabuwag na ito bago pa man siya nakapagtapos. Nagpakasal siya noong nineteen ninety at nanirahan sa Ormoc, Leyte, kasama ang kanyang asawa at mga manugang. Upang masuportahan ang kanyang pamilya, nagtayo si Espenido ng isang sari-sari store, pinuno ito ng paninda, soft drinks at nagdagdag ng coco lumber at hollow blocks bilang karagdagang negosyo. Ngunit hindi nagtagal, muling nasilayan ni Espenido ang pang-aabuso, pero sa pagkakataong ito, mula naman sa mga tiwaling pulis. Kada buwan may dumarating na mga pulis upang mangigil na nanghihingi ng pera habang sila ay tinututukan ng baril. Sa takot na masaktan ang kanyang pamilya, pilit niyang nilalabanan ng kagustuhang maghiganti o manlaban. At wala na rin kasi siyang proteksyon dahil wala ng vice mayor o barangay captain na maaari magsanggalang sa kanila. Noong unang bahagi ng nineteen ninety-six, tuluyang napuno si Jovie Espenido dahil sa isang insidente na nagbunsod ng malaking pagbabago sa kanyang buhay. Isang gabi, bago magsara ang kanilang sari-sari store, pinasok sila ng mga armadong magnanakaw. Pinadapa silang mag-asawa sa sahig at binantaang babarilin. Nilimas ng mga magnanakaw ang lahat ng paninda at kita ng kanilang tindahan. Ang karanasang ito ang nagudyok kay Espenido na pumasok sa serbisyo ng kapulisan na may pangako sa Diyos na gagawin niya ang lahat upang labanan ang kriminalidad. Noong September nineteen ninety-six, formal na sumali si Espenido sa Philippine National Police o P N P. Na-assign siya sa Regional Mobile Group seven sa Negros Oriental kung saan sinimulan niya ang kanyang karera bilang alagad ng batas. Isa sa mga pinakatampok na tagumpay niya noong nasa Cebu siya ay ang pag-aresto sa mga suspect sa kontrobersyal na Chiong case bilang bahagi ng Task Force Aznar at Hidia. Noong nineteen ninety-nine, na-assign siya sa Police Regional Office eight Anti-Narcotics Unit at habang naglilingkod doon, inilipat siya sa Intelligence and Investigation Division kung saan patuloy siyang nakapagsilbi ng may kahusayan. Noong two thousand one, isang araw bago ang halalan, napatay ni Espenido ang isang hinihinalang tirador ng mga politiko mula sa Cebu sa kabundukan ng Merida, Leyte.
Pagsapit ng taong two thousand five, unang na-assign si Espenido sa Ormoc City. Sa kanyang panunungkulan, natuklasan niya ang pagkakasangkot ng dating alkalde ng lungsod na si Eric Codilla sa mga iligal na operasyon ng pagtutroso. Na-promote siya sa kauna-unahang pagkakataon bilang police inspector noong September two thousand eight. Sa kabuuan ng kanyang serbisyo, nakamit niya ang eighty-three Commendation Awards, kabilang na noong two thousand four nang maaresto niya si Commander Danilo Mojado, isang ex-army na pinaghihinalaang leader ng highway robbery at miyembro ng mga makakaliwang grupo. two thousand ten, na-assign naman siya bilang Chief of Police ng Gandara Samar at matagumpay niyang binuwag ang apat na private armies ng mga lokal na politiko, tulad noong inaresto ang dating mayor ng Gandara na si Antonieto Cabueños noong August two thousand ten. Ang mayor ay nahuling may dalang armas na walang authorization mula sa COMELEC at pinaniniwalaang may koneksyon sa Malobolo Private Army na responsable sa mga mararahas na insidente sa panahon ng halalan. twenty twelve, si Jovie Espenido ay dapat na sanang ma-promote, ngunit nagkaroon ng pagkaantala dahil sa pagkawala ng kanyang mga dokumento na isinumite sa nooy D I L G Secretary Jesse Robredo. Sa kabila ng pagkaantala sa kanyang promosyon, ipinagpatuloy ni Espenido ang kanyang tungkulin sa Samar Province, kung saan sa loob ng tatlong buwan ay naaresto niya ang ilang miyembro ng mga private military groups. twenty thirteen naman nang si Espenido ay na-assign bilang police chief ng San Miguel Leyte. Nagtagumpay siyang sugpuin ang mga pangunahing problema ng lugar tulad ng ilegal na droga, sugal at iba pang paglabag sa batas. Gaya ng kanyang nagawa sa Gandara Samar, muling ipinakita ni Espenido ang kanyang kakayahan sa epektibong pagpapatupad ng batas. Ang kanyang kampanya ay nakatanggap ng suporta mula sa municipal parish priest, komunidad, pribadong sektor at lokal na pamahalaan. Dahil sa tagumpay ng kanyang serbisyo sa San Miguel, binalak niyang palawigin ang kanyang mga hakbang sa Ormoc City upang linisin din ang lugar mula sa kriminalidad at katiwalian. Gayunpaman, hindi na niya ito natupad dahil noong September twenty fifteen, ipinatigil ang kanyang mga operasyon. Kaya mula San Miguel, siya ay na-reassign sa National Headquarters sa Davao Police Regional Office noong October twenty fifteen. Nang tanungin siya kung paano niya nagagawa ang mga tagumpay sa paglaban sa kriminalidad, lagi niyang itinuturo ang kanyang tagumpay sa Diyos. Ayon sa kanya, ang lahat ng kanyang ginagawa ay bunga ng gabay ng itaas. Dahil bukod sa pagiging pulis, si Espenido at ang kanyang asawa ay mga preacher sa simbahan ng Seventh-day Adventist. Malaki ang paniniwala ni Espenido sa prinsipyo ng pananampalataya at ang papel ng bawat pulis sa pagpapanatili ng kaayusan at katarungan. Para sa kanya, kung gagampanan lamang ng bawat pulis ang kanilang sinumpaang tungkulin ng may integridad at paninindigan, bihirang mananalo ang mga lumalabag sa batas. Noong twenty seventeen, si Jovie Espenido na noon ay hepe ng pulisya sa Ozamiz City ay pansamantalang sinuspinde ng siyam na pung araw dahil sa reklamong inihain ni Ormoc City Mayor Richard Gomez. Ang reklamo ay nagugat sa pagkakadawit ng pangalan ni Gomez sa umano'y ilegal na operasyon ng droga ng pamilya Espinosa sa Albuera, Leyte. Gayunpaman, kinansela ni P N P Chief Director General Ronald Bato de la Rosa ang nasabing suspensyon noong July thirteen, twenty seventeen at nanatili si Espenido sa kanyang posisyon bilang hepe ng pulisya sa Ozamiz City.
At dito niya rin binuwag ang kilalang robbery syndicate na Martilyo Gang. Pero si Espenido, kasama sina S P O four Renato Martir Junior at P O one Sandra Nayag ay naharap sa kontrobersya matapos ang isang insidente na nauwi sa pagkamatay ng anim na miyembro ng Martilyo Gang. Ang Martilyo Gang ay isang notorious na grupo ng magnanakaw na kilala sa paggamit ng mga martilyo at iba pang tools upang basagin ang mga salamin ng mga tindahan, partikular na ang mga nagbebenta ng alahas. Ang grupo ay tinuturing na isa sa mga mapanganib at bihasang sindikato sa bansa dahil sa bilis at organisadong paraan ng kanilang mga pagnanakaw. Noong June twenty seventeen, isang police operation sa pamumuno ni Police Chief Inspector Espenido ang isinagawa sa Ozamiz City upang hulihin ang mga miyembro ng Martilyo Gang. Sa raid na ito, nagkaroon ng sagupaan na nauwi sa pagkamatay ng anim na miyembro ng sindikato. Ayon sa ulat ng pulisya, ang mga suspect ay nanlaban dahilan upang mauwi sa palitan ng putok ang operasyon. Pagkalipas ng isang taon, noong twenty eighteen, ang Department of Justice ay nagrekomenda na sampahan ng kasong homicide si Espenido at ang dalawa pa niyang kasamahan dahil sa insidente. Ang rekomendasyon ng D O J ay base sa mga alegasyon na maaaring nagkaroon ng excessive force o hindi makatarungang paggamit ng dahas sa operasyon. Ayon sa ilang grupo, dapat umanong tiyakin ng mga otoridad ang pagsunod sa tamang proseso kahit sa mga high-risk na operasyon tulad nito. Bagamat ipinahayag ng mga kritiko na ang operasyon ay isang anyo ng extrajudicial killing, mariing itinanggi ni Espenido at ng kanyang mga kasamahan ang akusasyon. Ipinaliwanag nila na ang kanilang mga aksyon ay alinsunod sa kanilang tungkulin bilang mga tagapagpatupad ng batas, lalo na kung ang kanilang buhay ay nalagay sa alanganin. Ang insidente ay nagdagdag sa kontrobersyal na reputasyon ni Espenido bilang isang pulis na hindi natatakot na humarap sa malalaking sindikato at kriminal. Bagamat ito ay nagdulot ng kritisismo, pinuri siya ng iba dahil sa kanyang walang humpay na paglaban sa kriminalidad. March thirty, twenty twenty-one, sumuko si Espenido at ang kanyang mga kasamahan sa mga otoridad matapos maglabas ng warrant of arrest ang korte. Sila ay pansamantalang nakalaya matapos magpiyansa ng two hundred forty thousand pesos bawat isa habang patuloy na dinidinig ang mga kaso laban sa kanila. Isa pa sa mga pinakakilalang kaso na kinasangkutan ni Police Chief Inspector Jovie Espenido ay ang pagkamatay ni Rolando Espinosa Senior, ang dating alkalde ng Albuera Leyte, at si Reynaldo Parojinog Senior, ang dating alkalde ng Ozamiz City, na parehong kabilang sa mga politikong nasa narco-politician list ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Noong kasagsagan ng kampanya laban sa droga ng Administrasyong Duterte, si Mayor Espinosa at ang kanyang anak na si Kerwin Espinosa ay pinangalanan ng Pangulo bilang mga sangkot sa operasyon ng iligal na droga. Matapos maglabas ng twenty-four oras na ultimatum ni Pangulong Duterte, voluntaryong sumuko sa P N P si Mayor Espinosa habang ang kanyang anak na si Kerwin ay nagtago. Habang nakadetain si Mayor Espinosa, nagkaroon ng ulat na may banta sa kanyang buhay.
Sa isang panayam, sinabi ni Espenido na nag-usap na sila ng alkalde bago pa ito mailipat sa Baybay City Provincial Jail. Ayon daw sa alkalde, natatakot siyang hindi na siya aabutan ng sikat ng araw dahil sa mga banta sa kanyang buhay. Alam ni Espenido ang panganib kaya naghain siya ng motion upang ang alkalde ay manatili sa kanyang kustodiya, ngunit hindi ito napagbigyan ng korte. Sa huli, na-turnover si Espinosa sa provincial jail at noong November five, twenty sixteen, habang nakakulong si Mayor Espinosa sa Baybay City Provincial Jail, pumasok ang mga operatiba ng P N P C I D G sa pamumuno ni Police Superintendent Marvin Marcos upang magsagawa umano ng isang search operation sa hinala na may tinatago ang alkalde ng ilegal na droga at baril. Ayon sa C I D G, nagkaroon ng shootout sa pagitan ng kanilang grupo at ni Espinosa kasama ang isa pang preso, dahilan upang mamatay ang alkalde at ang isa pang preso sa loob mismo ng kulungan. Ang insidente ay agad na naging kontrobersyal at malaking dagok sa kredibilidad ng drug war ni Duterte. Maraming tao ang nagduda sa opisyal na ulat ng C I D G, partikular na sa quote-unquote shootout na nangyari sa isang lugar na mahigpit dapat ang seguridad. Isa ito sa mga malalaking insidente na nagdulot ng malawakang diskusyon ukol sa extrajudicial killing sa bansa. Bagamat hindi direktang sangkot si Espenido sa insidente, inamin niya sa mga panayam na ikinalungkot niya ang nangyari kay Mayor Espinosa. Naniniwala siya na kung nanatili sa kanyang kustodiya ang alkalde, maaring naiwasan ang trahedyang ito. Sa kabila ng lahat, sinabi rin niya na ito ay patunay ng peligro ng pagiging sangkot sa ilegal na droga, lalo na para sa mga nasa posisyon ng kapangyarihan. Ang pangyayaring ito ay nagresulta ng investigasyon sa mga operatiba ng C I D G, kabilang si Marvin Marcos, na pinangalan ng responsable sa operasyon. Ang Senado at iba't ibang grupo ay naglunsad ng masusing pagsisiyasat dahil pinaghinalaang ang pagkamatay ni Espinosa ay bahagi ng cover-up o pagsabotahe sa investigasyon laban sa kanyang anak na si Kerwin Espinosa na itinuturing na isang drug lord. Ang engkwentro naman sa pagitan ng pamilya Parojinog at ng mga otoridad noong July thirty, twenty seventeen ang isa pa sa mga pinakatanyag na operasyon na pinamunuan ni Police Chief Inspector Jovie Espenido na noon ay hepe ng pulisya sa Ozamiz City. Ang insidenteng ito ay bahagi ng mas malawak na kampanya laban sa ilegal na droga at kriminalidad ng Administrasyong Duterte. Ang pamilya Parojinog ay kilalang matagal nang may impluwensya sa Ozamiz City. Ang kanilang kasaysayan ay nagugat mula sa grupong tinatawag na Kuratong Baleleng na orihinal na binuo noong dekada otsenta upang labanan ang mga rebeldeng komunista sa Mindanao. Subalit sa paglipas ng panahon, ang grupong ito ay naging isang kilalang organisadong sindikato. Ginamit nila ang mga armas at suporta na ibinigay sa kanila ng militar para magsagawa ng ilegal na aktibidad tulad ng pag-aangkat at pagbebenta ng ilegal na droga, kidnapping for ransom, pagiging protektor ng mga illegal gambling operations at iba pang gawaing kriminal. Ang impluwensya ng pamilya ay lumawak hindi lamang sa negosyo ng krimen, kundi pati na rin sa politika. Si Mayor Reynaldo Parojinog Senior ay isa sa mga miyembro ng pamilya na pumasok sa politika at siya ang naging alkalde ng Ozamiz City kasama ng kanyang anak na si Nova Princess Parojinog na siya namang vice mayor ng lugar.
Madaling araw ng July thirty, twenty seventeen, ang mga otoridad mula sa P N P C I D G at ang pulisya ng Ozamiz City sa ilalim ng pamumuno ni Chief Inspector Jovie Espenido ay nagsagawa ng anim na search warrants laban sa tirahan ng pamilya Parojinog at iba pang ari-arian na konektado sa kanila. Layunin ng operasyon ang hulihin si Mayor Parojinog at ang kanyang pamilya dahil sa mga kasong may kinalaman sa iligal na droga, pag-aari ng mga iligal na armas at iba pang kriminal na aktibidad. Ang operasyon ay isinagawa ng sabay-sabay sa iba't ibang lugar upang tiyaking hindi makakatakas ang mga pangunahing target. Ayon sa ulat ng mga otoridad, nang dumating sila sa tirahan ng mga Parojinog upang magsilbi ng mga warrant, nanlaban umano ang mga tauhan ng pamilya na armado rin. Nagresulta ito sa isang madugong engkwentro na nauwi sa pagkamatay ng labing-anim na tao, kabilang na si Mayor Reynaldo Parojinog Senior, ang kanyang asawang si Susan at ang kanyang kapatid na si Octavio Parojinog Junior Sa isang panayam, sinabi ni Espenido na ang layunin ng operasyon ay hulihin ng buhay ang mga Parojinog upang maharap ang mga ito sa korte. Gayunpaman, ayon sa kanya, ang pagtanggi ng mga ito na sumuko at ang paggamit ng mga armas ay nagdulot ng palitan ng putok na humantong sa kanilang pagkamatay. Idiniin din ni Espenido na sinunod ng kanilang grupo ang tamang proseso sa pagsisilbi ng warrant. Ayon sa ulat ng pulisya, nakuha sa lugar ng engkwentro ang mga high-powered firearms, granada, malaking halaga ng salapi at ilang sachet ng shabu. Nakuhanan pa nga ng kamera si Nova Princess na may akma sanang susubuin habang isinasagawa ng mga pulis ang operasyon sa kanilang tirahan. Sinabi naman ni Espenido na hindi droga ang balak subuin ni Nova Princess, kundi ebidensya ng mga transaksyon ng ilegal na droga na nakasulat doon. Sa kabila nito, pinuri ni Pangulong Duterte si Espenido at ang kanyang grupo sa matagumpay na operasyon, habang ang ilang human rights groups at mga kritiko ng administrasyon ay nagduda sa opisyal na bersyon ng insidente. May mga alegasyon na ang operasyon ay isa umanong extrajudicial killing. Ang operasyon na ito laban sa Parojinog ay naging isang malaking bahagi ng reputasyon ni Espenido bilang isang drug buster na walang kinikilala kahit pa ito'y mga makapangyarihang personalidad sa lipunan. Subalit, noong February five, twenty twenty, isang malaking kontrobersya ang yumanig sa kanyang karera nang siya ay pansamantalang tinanggal sa pwesto. Pagkalipas ng ilang araw, February twelve, nagulantang ang buong bansa nang inanunsyo ni D I L G Secretary Eduardo Año na kasama ang pangalan ni Espenido sa listahan ng tatlong daan at limampu't pitong mga pulis na di umano'y sangkot sa droga na mula sa narcolist ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ang pagkakasama ni Espenido sa narcolist ni Duterte ay isang malaking dagok hindi lamang sa kanyang karera kundi pati na rin sa kampanya ng presidente laban sa droga. Ang isyu ay naging kontrobersyal dahil si Espenido ay isa sa mga pinakapinagkakatiwalaang opisyal ni Duterte at naging simbolo ng determinasyon ng administrasyon na sugpuin ang ilegal na droga. Kilala pa nga siya bilang poster boy ng War on Drugs ni Duterte at sa katunayan, noong October twenty nineteen, inilipat si Espenido sa Bacolod City na talamak din umano sa droga. Sa paglilipat sa kanya, sinabi pa ni Duterte sa kanya na malaya siyang pumatay doon. Ang pahayag na ito ay nagbigay ng matibay na suporta at kumpiyansa kay Espenido upang sugpuin ang droga sa lungsod.
Ayon pa kay Kerwin Espinosa, anak ni Mayor Rolando Espinosa, na si Espenido umano ay isang tulay o middleman sa pagitan ng bagman ni Senador Leila de Lima na si Ronnie Dayan. Inakusahan din ni Kerwin si Espenido ng pagtanggap ng suhol mula sa droga na lalong nagdulot ng intriga. Pero ilang araw matapos nito, nagbigay ng pahayag si Pangulong Duterte na nagsasabi na maaaring ang pagkakasangkot ni Espenido sa listahan ay bahagi ng isang black propaganda. Ayon sa Pangulo, posibleng ang mga naglalayong sirain si Espenido ay nagkakalat ng maling impormasyon upang pabagsakin ang kampanya kontra droga. Samantala, si Espenido mismo ay nagpahayag ng kanyang kalituhan at pagdududa kung bakit siya napabilang sa listahan. Pero sinabi niyang hindi na ito nakakagulat dahil posibleng may mga matataas na opisyal at politikong nasa likod ng pagkakasangkot ng kanyang pangalan. Naniniwala siyang may nagtatangkang siraan siya dahil sa kanyang pagiging prangka at determinadong kampanya laban sa kriminalidad.
Sino ang responsible person and ano ang katibayan niya na ilagay ako sa lista? Yun ang hanapin natin sana. Alam ko kasi yung intelligence process na validation, validation, pagtanggap, ah, okay, validate mo sino, anong credibility ng tao, pinanggalingan ng information.
Pagkalipas ng ilang linggo, noong February twenty-four, twenty twenty, inanunsyo ni Brigadier General Rene Pamuspusan, ang P R O six Regional Director, na malinis na ang pangalan ni Espenido sa kanilang rehiyon. Ang balitang ito ay nagbigay ng pag-asa sa mga taga-suporta ni Espenido na mabibigyang linaw ang kontrobersya. Noong June twenty twenty, matapos ang ilang buwan ng investigasyon at pagsusuri, muling inassign si Espenido sa Eastern Visayas Police. Ang pagkakasangkot ni Espenido sa narcolis ay nagbigay ng mas malalim na hamon sa kredibilidad ng war on drugs ni Duterte. Para sa kanyang mga kritiko, ito ay patunay ng pagkakaroon ng katiwalian at internal na labanan sa loob ng P N P. Subalit para sa kanyang mga taga-suporta, ang insidenteng ito ay isang halimbawa ng pagsusumikap ni Espenido na labanan ang mas malalaking puwersa ng korupsyon na nagtatangkang pigilan siya. Sa inyong opinion, tol, epektibo ba si Police Lieutenant Jovie Espenido sa kampanya laban sa iligal na droga? Sa anong aspeto maaaring maging inspirasyon si Espenido sa mga bagong pulis? Kung magkakaroon ng mas maraming tulad ni Espenido, sa tingin ba ninyo ay mas magiging matagumpay ang P N P o mas magiging kontrobersyal? Naniniwala ba kayo na sangkot sa iligal na droga si Espenido o sinisiraan lamang siya? At kung kayo ang gagawa ng pelikula o dokumentaryo tungkol kay Espenido, ano ang magiging pamagat nito at bakit? Maraming salamat at mag-iingat kayo palagi.